Mayor.
Magandang araw.
Chief, magandang araw.
Miss Mendoza, iwan mo muna kami. Lolong, pasensya ka na, pinatawag kita. Alam ko, may trabaho ka pa sa Aguas.
Wala akong problema.
Eh, gusto ko lang magpasalamat sa'yo sa ginawa mo kahapon, Lolong. Or should I call you Bangkil?
Mayor, maraming salamat.
Napakalaki ng tulong mo sa aming kapulisan, Lolong.
Pero, Mayor, may pakiusap lang ho sana ako.
No, ano yan?
Meron ho kasi kaming isang kasamahan, isang atubaw. Si Ma'am Tonet. Eh, kinuha ho siya eh.
Oh, Tres, bakit nandito ka pa? Nasa labas na yung mga kaklase mo, ha? Hindi ka ba magre-recess?
Hindi na po, ma'am. Busog po naman ako.
Oh, sigurado ka? Alam ko na. Halika dito. Meron akong baon dito. Sa'yo na lang. Hmm? Mm.
Naku, hindi na po, ma'am.
Tres, masama tanggihan ng grasya.
Eh, paano po kayo?
Ayos lang si Teacher Elsie. Sige na, mamaya na ako. Sa'yo na yan. Hmm?
Sigurado po kayo?
Mm-hmm. Mm?
Salamat po.
Mm-hmm. You're welcome. <laughs>
Ginagawa ng mga pulis ang lahat para mahanap siya. Huwag kang mag-alala. Ginagawa rin namin ang trabaho namin.
De La Vega, huwag kayong mag-alala. Hindi kami titigil hanggat maligtas siya.
Maraming salamat ho, Chief. Mayor, maraming salamat ho. Eh, alam niyo ho ba kung bakit ho nila pinupuntirya ang mga atubaw?
Actually, yan din ang gusto namin malaman eh. Kaya akala namin, mabibigyang linaw na ang lahat nang mahuli namin ang isa sa mga leader sa kanila. Pero...
Ano ho nangyari, Mayor?
Binaril siya kagabi. Kung sino, hindi pa namin alam. Pero sigurado ako may kinalaman yung grupo niya sa gumawa nun.
Mas gusto nilang patayin yung kasama nila kaysa mailaglag sila.
Mga demonyo! Mga kampo ng kadiliman! Bakit ba nila kailangan gawin yon, ha?
Pero Lolong, hindi ako nawawala ng pag-asa. For even in the darkest of hours, light can emerge to reclaim its power. At doon ka namin kailangan, Lolong. Pangkil. Para magawa natin yan.
Tres, tatlo yung fried chicken ko. Gusto mo ng isa? Walang bayad. Eh, kailan ba kita siningil? <laughs> Ito rin, may gulay ako. Hati tayo. Oh, sige.
Ay, sus! Alam ko na. Eh, bakit hindi na lang kayo magsabay-sabay ng pagkain? Ha?
Yay! Appear! Tres, appear!
Appear!
Ginagago mo na ako eh.
Babe, tumahimik ka nga. Nakakahiya.
Pero nung sumama ka sa lalaking yun, hindi ka nahihiya.
Bakla si Eric, okay? Bakit ka ba nagsiselo sa kanya?
Dahil sa ginagawa mo, nagmumukha akong tanga!
Alam mo, tama na! Ayoko na magpagtalo pa sa'yo! Bahala ka na dyan!
Ah, ganun. Alis ka!
Sir, sir, sir!
Niloloko mo ba ako, ha?
Sir, sandali. Nasasaktan.
Bitawan mo! Hindi pa.
Sir, sir, tama na.
Ibutan mo!
Ano ko siya, sir?
Bakit ba? Pakialam mo, ha? Sino ka ba?
Waiter ako dito, sir.
Ah, waiter ka na lang pala dito eh. Hoy, ikaw. Huwag kang makialam dito, ha? At ikaw, halika rito, iskandalosa ka eh. Nakita mo yung mga tao? Ha? Nakita mo?
Sir.
Ikaw!
Okay, sige na.
Nangingialam ka?
Demonyo ka!
O ikaw?
Bahala ka sa buhay mo!
Sir, pasensya na okay. Nasasaktan ako kasi yung babae.
Nasaktan? Ako nga yung sinaktan mo. Pakialamero ka eh. Nasaan ang manager mo? Tawagin mo!
Ano nangyari dito? Ano nangyari? Sir?
Ito yung empleyado nyo ha. Nananakit ng customer. Pagsabihan nyo!